Mula dito sa Pasay Road mga sangkay, ayan o, EDSA yan. Punta tayo ng Kalayaan Bridge mga sangkay. Kalayaan Bridge dyan sa may Kalayaan mga sangkay dito sa Makati. Ayan. EDSA po ito, papunta tayo ng northbound. At Sabado po ngayon, Sabado ng gabi. Abril singko, taong dalawang libo dalawampu't lima mga sangkay. Ah, daming naka-standby na mga bus dito dahil Sabado nga. Kulang sa pasahero. Siyempre, yung ibang company, off yung mga empleyado, mga sangkay. EDSA ito, oh, sa may Ayala. EDSA Ayala Station. M R T station yan, oh, yung nasa kaliwa natin, nasa taas. Night ride, night ride tayo mga sangkay. Pupuntahan natin dyan, titingnan natin, sisilipin natin mga sangkay yung itsura ng Kalayaan Bridge mga sangkay. Yung nagkukonekta ng Bonifacio Global City hanggang doon sa Pasig mga sangkay. EDSA heading to northbound po ang direction natin mga sangkay. At pupuntahan po natin yung Kalayaan Bridge dyan sa may Kalayaan. Pag nag-cut ng travel time mga sangkay, umiksi na lang yung travel time mula sa B G C hanggang doon sa Pasig. Sisilipin natin ulit mga sangkay. Yang tulay na yan, sisilipin natin ngayong gabi mga sangkay. Samahan nyo lang po ako sa biyahe natin na to mga sangkay ngayong gabi. Station na to, Buendia, Buendia Station siguro ito. Parang wala pa naman ditong ano, nag-uumpisang gumagawa dito sa EDSA. Sabi sa balita, gagawin daw to nung nakaraang March eh. <laughs> Ewan ko lang doon sa itong kabaan ng EDSA kung sa unahan may nag-uumpisa ng ayusin to. Kasi ayusin daw to eh, sabi ng D P W H.
Kakanan tayo dito mga sangkay. Papasok ng Kalayaan. Kalayaan dito sa Makati. Kalayaan po ito mga sangkay. Yan, pag uh, pakanan dyan, paano yan? Papasok ng B G C mga sangkay. Ito, diretsuhin natin. C five yung way natin para matumbok natin yung Kalayaan Bridge. Makati City po ito mga sangkay sa Kalayaan. Yan po yung Makati mga sangkay. Yung the other side of Makati. <laughs> Tumbok nito C five mga sangkay eh, itong kalsada na to. Pag dire-diretso natin to C five yan. Pwede kang kumanan doon papuntang C five South at kaliwa naman papuntang C five North, northbound mga sangkay.
Ganito sila dito sa Makati, mga sangkay. Uh, Global City, nasa kanan natin eh. Halos walang putol tong video natin mga sangkay mula doon sa Pasay Road hanggang dito sa Kalayaan Bridge. Takbong sangkay lang po tayo. Ayan, yan na oh, yung Kalayaan Bridge. Kaso lang, papasok muna tayo dito sa Bonifacio Global City para makadaan tayo dyan. Papunta dun sa kabila, sa Pasig. Yan oh, yung mga enforcer dito, mga taga-Taguig yan. Yan oh, nasa taas natin yung Kalayaan Bridge. Bonifacio Global City ito mga sangkay oh. Dito tayo pumasok sa uh, bahagi ng Kalayaan ng Makati mga sangkay. Yan. So ingat lang tayo dito kay mahigpit yung mga enforcer dito. Mahigpit nilang ipinapatupad ang batas trapiko. At pwede sigurong mag U-turn dito. Ayan, pwede nga. Ayan na mga sangkay. Mula dito sa B G C, tatawid po tayo papunta dyan sa Pasig. Ito na po yung Kalayaan Bridge mga sangkay. Ang laking ginhawa ng mabuo matapos tong tulay na to mga sangkay. Kasi ilang minuto lang nandyan ka na sa ano, sa Pasig. Mula sa Taguig, nandyan ka na sa Pasig. Ayan oh, yung mga building na yan. Ayan yung Pasig River mga sangkay. Oh, teka. Ito muna tayo dito.
Ayan po mga sangkay, oh, Pasig River yan. Yan. Ayun yung Taguig, Taguig City mga sangkay, Bonifacio Global City. Ito yung Pasig, oh, Pasig River. Sa kabila Pasig na yan mga sangkay, itong tumbok natin. Ayan yung view na dito. Oh. May mga naglalakad din dito, mga tao. So lang yung signage na yan, no? Pasig Ortigas Center mga sangkay. Ayan na. Pasig na to. Bilis na. Ayan, Pasig Ortigas na po ito mga sangkay. Ayan, oh, Ortigas kanan. Sabi ng signage. Balik na tayo doon. Pinakita ko lang sa inyo yung Kalayaan Bridge mga sangkay. Balik na tayo dun sa ano, sa Taguig City. Yan oh, mga sangkay. Pakita ko naman sa inyo mula dito sa Pasig. Pasig City mga sangkay, papunta dyan sa Taguig. Via Kalayaan Bridge mga sangkay. Ayan po, Kalayaan Bridge kanan. Bilis lang. Laking pakinabang mga sangkay, ang laking ginawa ng tulay na to. Ayan oh, yung mga building na yan sa tapat natin mga sangkay. Bonifacio Global City po yan. Ito yung Kalayaan Bridge mga sangkay.
Hulaan nyo na lang po mga sangkay, hulaan nyo na lang po kung sino ang namumuno ng ating gobyerno nang magawa itong Kalayaan Bridge mga sangkay. Ginawa ito, kung hindi ako nagkakamali, panahon pa ng pandemya. Yan, B G C na yan mga sangkay. O di ba, ang bilis. <laughs> From Bonifacio Global City to Pasig Ortigas Center. Galing! Ah, wala tayo dito ah. Mga one way, one way kasi ito dito eh. Paikot lang pala ito.